June two thousand twenty-four, mainit ang araw sa Central Luzon. Sa Angeles City, isang magkasintahan ang lumabas para sa isang business meeting. Wala namang kakaiba noon, simpleng biyahe lang, ilang oras daw, at babalik din agad. Pero sa mga sumunod na araw, ang simpleng biyahe na yun ang magiging simula ng isa sa pinakakontrobersyal na kaso ng taon, isang beauty queen at isang banyagang fiancé. Parehong nawala at nang matagpuan, parehong wala ng buhay. At sa likod ng trahedya, isang dating pulis. Isang taong dapat ay tagapagtanggol ng batas. Pero ngayon, siya ang pinaniniwalaang pumatay. Welcome or welcome back sa C M Tagalog True Crime Stories. Dito, pinag-uusapan natin ang mga totoong krimen at misteryo sa Pilipinas. Kung trip mo ang ganitong kwento, samahan mo ko habang balik-tanawin natin ang kasong ito. Simulan na natin ang kwento. Sa bawat trahedya, may mga kwento ng mga taong nawala. Mga taong may pangarap, may pamilya, at may iniwang tanong. Si Geneva Lopez ay dalawamput pitong taong gulang, isang dating beauty pageant contestant mula Pampanga, nakilala sa lokal na pageant circuit bilang isang babaeng may malasakit at disiplina. Ngunit higit pa sa korona, kilala siya bilang isang negosyante. Nagbebenta ng lupa, may sariling clothing business, at madalas lumahok sa mga charity events. Tahimik lang ang buhay niya, pero makulay. Mabait, palangiti, at palaging may plano para sa kinabukasan. At sa buhay niyang yon, dumating si Yitshak Cohen, tatlumput pitong taong gulang, isang Israeli businessman na ilang taon nang naninirahan sa Pilipinas. Magalang, mabait, at simple. Ayon sa mga kapitbahay nila, si Yitshak ay tahimik pero palakaibigan. Nagkakilala sila ni Geneva sa isang business circle at mabilis silang nagkaroon ng koneksyon. Pagkalipas ng ilang buwan, naging magkasosyo sila sa negosyo at kalaunan sa buhay. Plano nilang bumili ng lupa sa Capas, Tarlac. Isang property investment daw para sa kanilang future.
Isang simpleng meeting lang sana. Pero hindi na sila nakabalik. June twenty-first, two thousand twenty-four. Ayon sa C C T V, makikita sina Geneva at Yitshak na umaalis sakay ng gray S U V mula sa Angeles City, magkahawak kamay, naka-business attire, may dala lang na maliit na bag, sabi ni Geneva sa ina bago umalis. "Ma, pupunta lang kami sa Capas, babalik din agad." Pagkalipas ng ilang oras, hindi na siya muling sumagot. Tinawagan ng pamilya, walang sagot. Sinubukan ng mga kaibigan sa Messenger, seen lang. Hanggang kinabukasan, hindi pa rin sila makontak. Noong Hunyo twenty-two, nagsimula ng mag-alala ang pamilya. Nagsagawa ng mga post sa social media, umaasang baka may nakakita. "Missing Geneva Lopez and Yitshak Cohen. Please, help us find them." Pero araw ang lumipas at tila naglaho ang magkasintahan na parang bula. June twenty-four, nag-file ng Missing Persons Report ang pamilya ni Geneva sa Angeles City Police. Mabilis namang kumilos ang mga autoridad. Nag-check ng C C T V, cell site, at mga tawag. Sa mga record, huling signal ng cellphone ni Geneva ay sa boundary ng Angeles City at Tarlac. Pagkatapos noon, wala na. Araw ng Hunyo dalawampu't anim, isang balita ang gumulat sa kanila. Sa may Capas, Tarlac, natagpuan ng mga residente ang isang sinunog na sasakyan. Halos hindi na makilala. Pero base sa plaka, iyon ang S U V na pag-aari ni Geneva. Sa puntong iyon, alam ng pamilya, hindi na simpleng pagkawala ang kasong ito. July three, two thousand twenty-four. Ilang araw matapos matagpuan ang sunog na sasakyan, isang magsasaka sa bayan ng Capas ang nakamoy ng kakaiba. Mabaho, parang nabubulok na karne. Nagmamadali siyang tumawag sa pulisya. Pagdating ng mga investigador, sinuyod nila ang paligid ng quarry. May nakita silang bahagi ng lupa na tila bagong hinukay. Nang simulan nila itong buksan, tumambad ang nakakatakot na eksena. Dalawang katawan, nakabalot sa kumot at plastik. Nakatali ang mga kamay at ang amoy, sapat na para ipahiwatig na matagal na silang patay. Sa forensic exam, nakumpirma, sila ay sina Geneva Lopez at Yitshak Cohen.
Parehong may tama ng bala, may bakas ng torture, at iniwan sa mababaw na hukay. Ang kwento ng pagkawala ay tuluyang naging kwento ng pagpatay. Matapos matukoy ang mga bangkay, agad na nagsimula ang masinsinang investigasyon. Mga C C T V, tawag, text, lahat ng pwedeng pag-ugnayan. Sa data ng cellphone ni Geneva, may isang pangalang paulit-ulit lumilitaw, Jojo Yumul, dating pulis, dating naka-assign sa Capas, at ngayon daw ay nagbebenta ng lupa. Siya raw ang nag-set ng meeting sa magkasintahan noong araw na sila ay nawala. Noong una, itinatanggi ni Yumul na may kinalaman siya. Pero nang i-compare ng mga investigador ang mga oras ng tawag, text, at signal ng cellphone, lumabas na magkasabay ang lokasyon nila ni Geneva sa mismong lugar kung saan natagpuan ang mga bangkay. At nang ma-recover ang dashcam fragment mula sa sinunog na S U V, may boses na narinig, lalaki, sinasabi ang salitang, "Sige, dito na." Tinukoy ng isang witness ang boses, si Yumul. Habang tumatagal, lumalabas pa ang ibang pangalan. May dalawang kasabwat, parehong dating security escort at tauhan sa lupa. Ayon sa kanilang salaysay, si Yumul daw ang nagplano ng lahat. Ginamit ang business meeting para ipasakay ang magkasintahan, dinala sa quarry, at doon tinapos. Ang motibo? Pera at kasakiman. Ang lupa palang ibinebenta, peke. At nang matunugan ni Geneva na may panlilinlang, nagdesisyon si Yumul. Patahimikin silang dalawa. July six, two thousand twenty-four. Sa bisa ng warrant, dinampot ng mga autoridad si Jojo Yumul sa kanyang bahay sa Capas. Kasama ang dalawang kasabwat, dinala sila sa Camp Macabulos para sa interogasyon. Sa harap ng kamera, tahimik lang si Yumul. Pero ayon sa mga pulis, isang kasamahan niya ang tuluyang bumigay. Inamin nito na sila mismo ang bumaril. Binayaran daw sila at inutusan ni Yumul na sunugin ang sasakyan pagkatapos ng krimen. Sa press conference sa sinabi ng P N P Region three Director, "This is a case of greed disguised as business. Justice will be served." Ang mga ebidensya, baril na ginamit, G P S data, at bank transfers, lahat nag-uugnay sa dating pulis. July fifteen, two thousand twenty-four, formal na inihain ng P N P ang double murder, robbery.
at obstruction of justice laban kay Jojo Yumul at mga kasabwat. Kaso ngayon ay nasa Regional Trial Court of Tarlac. Dumalo ang pamilya ni Geneva sa unang hearing. Tahimik lang sila, hawak kamay, umiiyak, habang binabasa ang mga detalye ng krimen. Sa gilid ng korte, nakabantay ang kinatawan ng Israeli Embassy. Sinisiguro na mabigyan ng hustisya si Yitshak. Habang umaandar ang paglilitis, unti-unti ring lumalabas ang mga karagdagang testigo. Isang lokal na fixer ang nagpatunay na matagal na raw may scam si Yumul at ginagamit ang dating posisyon bilang pulis para makakuha ng tiwala. Hanggang ngayon, dalawang libo't dalawampu't lima, patuloy pa rin ang kaso. Pagkalipas ng balita, umapaw ang emosyon online. Sa Facebook, nagtrend ang hashtag number sign justice for Geneva and Yitshak. Marami ang naglabas ng galit at lungkot. Hindi dapat nangyari ito. Sa Pampanga, nagsagawa ng candlelight vigil sa labas ng bahay ni Geneva. Mga kaibigan, nagdala ng bulaklak at litrato. Ang pamilya, tahimik lang. Pero sa bawat titig nila sa larawan ng magkasintahan, kitang-kita ang sakit at galit. Isang mensahe mula sa kapatid ni Geneva ang umani ng libo-libong share. Hindi lang sila biktima ng krimen, biktima sila ng tiwala. Ang kaso nina Geneva Lopez at Yitshak Cohen ay higit pa sa kwento ng krimen. Isa itong salamin ng kung gaano kabilis masira ang tiwala at kung gaano kalalim ang kasakiman ng ilan. Sa likod ng bawat headline, may mga taong nagdusa, mga pamilyang hanggang ngayon ay naghihintay ng hustisya. Ang dating pulis na dapat sana'y tagapagtanggol ng mamamayan, ngayon ay simbolo ng katiwalian at panlilinlang. At tayo, mga nanonood, mga nakikinig, paalala ito na sa bawat tiwala na ibinibigay natin, laging may panganib kapag inilagay sa maling kamay. Kung ikaw ang pamilya ni Geneva o Yitshak, ano ang nararamdaman mo sa ganitong uri ng krimen? Sa tingin mo, sapat ba ang kasalukuyang mga batas para maparusahan ang mga dating opisyal na lumalabag sa tiwala ng taong bayan? Salamat sa panonood dito sa C M Tagalog True Crime Stories. Kung may thoughts ka tungkol sa kasong ito, ilagay mo sa comments. Gusto ko ring marinig ang side mo. Huwag kalimutang mag-subscribe para updated ka sa susunod nating kwento. Kung gusto mo pa ng mga kwento ng totoong krimen sa katiwalian sa Pilipinas, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video na ito. At ito ang isa na namang kwento ng true crime sa Pilipinas.